Lord's Day po.
Kaya yan ang pangako ng Panginoon sa uh, Gawa sixteen verse thirty-one.
Magprito po tayo ng isda. Aming kakainin ngayon tanghalian. Tingnan po natin.
Gawa
Ayan po isda. Piniprito ko po yan. Bigay ng Diyos. Amen. Ayan. Yan, bigay ng Diyos isda. Piniprito ko. Aming kakainin. Ulam, pananghalian. Amen. Ito po ang inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista.
ng Diyos.
So, nakita niyo po yung mga isda, no?
Kaya mamaya, ngayon nagaganap ang home free.
Labahita at saka dalagang bukid yun.
Di ba?
Kaya pinrito ko sila.
Sa Bay Area.
Yan ang uulamin namin mamaya.
Sayang, hindi tayo nakapunta.
Tanghali.
No?
Ito ang inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista.
Sino gustong sumunod? No? <laughs> Now, mga kapatid, i-share nyo yung link.
Like and share. God bless us all.
No, kahit, hi, kamusta?
Please my subscriber. Mag-subscribe po kayo.
Huwag nyo nang dadagdagan ng open-minded ka ba?
Bye-bye. In Christ alone.
Huwag nyo nang dagdagan ng ganun. I-share nyo na lang yung link.
<laughs>